Yan, mga idol, at nandito po ako ngayon sa National Road ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. March 17, 2025. Happy 17th birthday sa aking sister, kay Lindy Rose Ilustre Dasilio. Please support and subscribe my YouTube channel, Cagamutan Vlogger. Pakipindot po ang notification bell all para update kayo sa aking mga video. Please po sana nyo i-skip ang aking ads para mabuo ko yung $100. Shout out po, shout out ba, Sir, ay, shout out Sir Freddy Gomez and Idol Samson TV at Idol Tiso Comedian. Central 2 Elementary School ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Northern Samar. Gamay 2. Ha YouTube niyo makikita, ha YouTube. Ano mga tak YouTube channel? Ano, Cagamutan Vlogger. Ayaw niyo i-skip an ads dito, ha? Ang patalastas, ayaw niyo i-skip ha YouTube. Pag nanonood kam. Shout out, Kapuka Vlogs, Miss Paruray. My friend Pasal from Canada, shout out Ate Glinda, sa lahat po ng aking mga sponsor. Sa lahat po ng mga vlogger, mga content creator, kay Kasikap Channel, shout out pinsan. Nabangil taxi kay. Ayan, mga idol, ikot ako dito banda sa looban ng Bagong Baryo. Sa lahat ng mga guro at mga OFW, mga student, shout out sa lahat ng mga masipag na mga pulis, mga sundalo, mga driver, sir, mga security guard, sa lahat. Sa lahat po ng mayroon birthday sa araw ngayon, happy, happy birthday. Kay Kahagwayan Vlogger, shout out ang pamilya. Richard ng Gamay, Northern Samar, shout out. Kay Dodong, ayan si Dodong, shout out. At sa Adolfo family, shout out. Doon po sa Barangay Kalignan, Lapinig, Northern Samar, Lapinig TV. Danny Merida at Ate Juna Merida, shout out. Sa lahat po ng mga Camutanon, mga Gamaynon, at sa ibang lugar, sa lahat. Sa aking mga sisters, mga utol, shout out sa lahat.
Eh, wala akong, mga idol, mahanap na mga video. Dito muna ako sa aming barangay. Sa bayan sana ako mag-video, sa bayan ng Gamay. Eh, wala akong pasahero. Eh, pag-search-search na lang, eh, ano yung aking gasolina sa aking pamasadang tricycle. Sa lahat po ng mga driver natin na masisipag, shout out. Sa mga vendors, sa mga nagtinda sa merkado o talipapa, shout out lahat. Sa mga van driver, shout out. Ayan po yung Dagip Resort. Yan pong shop, tindahan ni Bossing Darmo Cabalya. Tanggal ko lang yung payong, mga idol. Shout out pala kay Renzo Catalo Tedranis and family. Ay, kahit padi kay Enernoso Tedranis and family, kay Bossing Saldi Tedranis and family, shout out kay Rina Longkop Tinidero, sa Tinidero Longkop family, shout out. At kay Tilano Palagoplo, shout out sa kanyang magandang asawa. Yung likod po ng Central po Elementary. Shout out sa mga nagdadradlos. An darling ni Tilano, adi nagdadalos. Paya ha, kay ha YouTube ko ini po-post. An darling ni Tilano Palagoplo, mahusay. One out din ang kalsada. Ay, ni Tilano. At kay Binhor, shout out idol Binhor. Ito, mga idol, yung kalsada dito na wala pa yung concrete cement dito sa loob ng bagong baryo ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, North Samar. Ha YouTube niyo makita, ha YouTube. Ikaw pagkatago, para uni na ha YouTube, post ko na niya ha YouTube. O, di mga tambay didi, yung mga cute, shout out. Ata na nahinang ko. YouTube niyo makita, YouTube. Para kay upload.
Ayan, parang nandito yung si Benhur. O, yadi maghusay, shout out. Yadi yung gwapo nga natindog. Wala may i-upload ini ha YouTube. Ha YouTube ko ini makikita. Ha YouTube. Cagamutan Vlogger, tak YouTube, Cagamutan Vlogger.
Cagamutan Vlogger.
Ano, Benhur? Yung service ni Benhur. Ayan yung aking solid supporter nga pogi, si Bossing Saldi Tidranis. Ang video ato sa YouTube na. Ay, ang una ko nga video dito, ato sa YouTube. Nakita mo? Ito yung bahay ni Bossing Saldi. Ato na sa YouTube, ang patumba. Ito yung Dolpo, ito yung pogi na cute. O, sa mga tambay, shout out. May mga tambay nga mga gwapo. O, makikita ka YouTube, YouTube. Ayan, pag naka-red talaga, pogi. Benhur. Ang kakabal ni Benhur dumasig. Si Benhur.
Mugap, ugap.
Ay, iton. Adi na magdidi, kay mo na magdidto. Oh, ya, didi nag-ooronlay, may nangangaon, may nagtitinda. Ama, tumago diri mahusay. Kay uli na, hayo, sa adto ka kay kitaa.
Hi guys, welcome to my bagong baryo.
Uli na, adto ka mahayo, kitaa. Oh, adi maghusay. An natahob, naniro may pagtahob eh. Hi, Lisa.
Shout out. Dili ka, dili, kay ining gwapo.
Sa YouTube niyo kita, YouTube ba? Ang gwapo.
Gwapo na puting. Makakarag.
Ayan yung mga idol, ito pa yung kalsada na hindi pa nasisiminto. Yan yung bagong kalsada. Makita niyo, ha YouTube, ha YouTube.
Hello, hi.
Oh, shout out adi nga gwapong mahusay. May nira tinda nga lubi.
May kami tinda nga lubi.
Oh, pakadi na ka bang baryo, matip an may-ada dira. Wara mga ralo han lubi nga paghatok. Ada gid ikot naman.
Diring gwapo, shout out. Ano nga ho? <laughs> Ang mga tambay han Bagong Baryo, shout out. Naagi na liwat an Cagamutan vlogger. Wala mang pasahero. Nagian ko dito mga tambay. Nag-online. Ay, adto hin nagbubunak ka mahusay, agian ta daw. Dati nagbubunak. At makita ka ha YouTube, unina ha YouTube. Ikaw na ha YouTube ba, unina, ito na YouTube makikita. Shout out tadi nga naglalaba, nga mahusay. O, damo didi maghusay ha Bagong Baryo. Mga taglabahan damo pa. Ano ko na de Rina? Anong orang ka, anay? Oh, mga nag-ML, shout out. Mga nag-online. May dara nga galon, mahusay.
I-divide mo daw, i-divide mo, pira an laman?
Kaya mahaba yun, mga idol, yung ating video ngayon dito sa bagong kalsada ng Bagong Baryo. Para may upload naman ako. So din kay Rian Tinidor ang pamilya yung kanilang bahay. Ay, paano irong pagtahob, eh, pagtahob hin irong. Kun inay na YouTube, ipo-post. At manira kape, ano, may-ada didi piso wifi. An mga mag-online, malat didi kapihan. Oh, 5 pesos. An irong gintahuban, ano na? Ang compound sa Tindero family. Yan. Magila, kay banak magkapalit ang music. Yan, paspasan mo tayo. Ito man ang bahay ni Roy Dolfo. Nag-online, shout out. Ay, nagduduyan. Wala, di, mayroon na dito, ano, piso wifi. O, yung pogi, shout out. Yun yung bahay ni Roy Dolfo. Ayan yung kanyang bahay.
Shout out kay Bossing Alarcon Cedro and family, kay Bossing Miguel Oraya and family, kay Ninang Eileen Moslares, kay Ninang Baying Musulmanos ng Alaska, kay Norbing Cedro, kay Grace Cedro. Oh, yung pogi, shout out, Trinero. At Ate Santa Calvin and family ng San Diego, California, Madam Claude Moslares, Bossing Los Santos Moslares, shout out. Kay Bossing Mateo Aboy Asio and family, kay Madam Minda Asio, kay Rosal Ruela, Ma'am Christy Ruela, shout out. At kay Madam Violeta Lebico and family. At sa Lebico family, shout out lang kay Palin Irka Balasta, kay Bata Froilan Morales and family. Hi sir, shout out. At sa Lupiga family, shout out. Kasikap Channel, shout out John Armolo. Ay, nagdinalos, kinuha ng bibinuhi ang buhok. Oo, naka-video ako, post ka YouTube. Oo, makikita ka YouTube. Oh, ito yung kanilang tindahan dito. Kanilang bahay. Oo.
Shout out, shout out.
Oh.
Shout out sa mga ano dyan, mga mababait natin followers. Thank you for watching.
Pupunasan, oh. Sa YouTube yung makikita, YouTube.
Asya.
Update ko naman kalsada ang Cagamutan. Oh, balik pa ha, balik. Makita pa. May mga idol, itong tambak pa na ano, na paggawa sa semento. At doon po sa unahan, yung mahirap na yung daanan ng tricycle, eh gagawaan pa nila ng paraan para masemento. Nandun ako, mga idol, sa papunta sa Lawi-Lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Samar. March 17, 2025. Paki-like and share lang, mga idol, at sa comment section, mag-comment lang kayo dyan. Uni na halta, didi gad la. Yung bahay ni Hapon Lebico. Ayan, may nagtitinda dito na isda. Oh. Didi gad la pagtago. Oh, may tinda ng baliling. Tapos budlis. Oh. Ayan, mga idol, to. Coming soon sa semento lang to. Hanggang doon. Update natin yung bagong kalsada sa Lawi-Lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, North Samar. O, sa lahat po ng mayroon ng birthday ngayon, happy, happy, happy birthday. Yung asawa ni Kagawad Mateo Cedro, shout out.
Sa lahat po ng mga barangay tanod, shout out. O sa tadi nga daw nga maghuhusay. Ay kapag tao ko, kay ha YouTube ka makikita. Makita ka ha YouTube. Di na bihan natago, di nila ma-video, kay natago hiya. Oh, yun yung pogi, shout out. Oh, lawas pala, ulam na. <laughs> At yun ang mga tindahan ni Minel Dolpo. Yadi hin gwapo, yadi, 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 yadi. Nahagip ta kamera. Yadi hin Dolpo, yadi hin Dolpo nga gwapo. Yadi hin Dolpo. Kay Kalibunan Ganap, shout out. At kama YouTube lang kita, ah. Managip ako di, managip. Wala kira pa sa YouTube, bahala ba ako kukudin. Ayaw yung at bahay ni Kagawad Mateo Sidra at tindahan. Oh, yadi hin gwapo nga kilikol. Yadi hin gwapo. Woo! Ayan, mga idol, ito yung update natin, yung bagong kalsada, bagong semento, yung in-upload ko nung gabi, nakuha ko ito yung bagong kalsada. Lawi-lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Norte Samar. O, yadi hin gwapo, shout out. Istan, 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 istan. Istan. Puposte na YouTube uni na. Tubtob la kini na daw semento. Kulang pag-update. Pero upload. Katak tricycle ako, an. Uy. Ayan, mga idol, at hanggang dito lang po ang ating vlogs video. Kuha natin sa bagong kalsada. Sabi nila, hanggang doon pa sa tapat ni Rawili Moslares yung pagdugtong ng semento. Oh, ito nga tabay. Ito pa, mga idol, ito nga hirap padaanan dito hanggang doon sa pagliko. Ay, yung gwapo, shout out. O yan, mga idol, hanggang dito lang po ang aking vlogs video mula dito sa Lawi-Lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Norte Samar. Please subscribe, Cagamutan Vlogger. Please po sana i-skip ang aking ads sa YouTube para mabuo ko yung $100.
Hello. Pwede nga simento nga dito. Dolem Compound. Ayan, mga idol, may nabako na doon. I-update natin sunod, mga idol. Abangan nyo ng aking next video pag simento dito. Update natin yung kalsada dito sa lawi-lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, North Samar. Shout out to all sa lahat ng supporter ni Oy Idol Podasilio, Cagamutan Vlogger.